Oh, anong ginagawa mo rito? Bakit nandito ka? Pumunta ko dito, Mark, para magpaalam sa'yo. Uuwi na ako ng probinsya. Nagpapaalam ka? Bakit? Nung pinagmukha mo akong tanga sa park, kakahintay sa'yo, nagpaalam ka ba? Sorry, Mark. Sorry. Sorry? Ganun lang kadali yun para sa'yo, sorry? Sorry lang? Ang pagmukhain mo akong tanga. Ay, anong gusto mong gawin ko, Mark? Lulod ako sa harapan mo. Lulod ako sa harapan mo, yun, ang, yun ba gusto mong gawin ko para mapatawad mo ako? Saka may dahilan kung bakit hindi ako sumipot sa ating tagpuan. Sinunod ko lang ang sampung utos na huwag makikipag-date o makikipagtagpo pag mayroon. Agoy! Ikaw pa naman, ang hilig mo sa dinuguan, yawa! Bahala ka sa buhay mo, Mark. Diyan ka na nga. Bullshit!